What's up mga SAMthing Nicer? So ngayon po meron po akong share sa inyo, no? Naka-receive po ako ng email isa sa aking mga customer. So meron po silang claim o reklamo sa amin.
Oh my god.
Hindi naman po sa ating produkto, kundi po sa presyo ng ating produkto. Yun po ay bakit daw po kami nagtaas ng presyo, at pangalawa, bakit basta-basta po kami nagtaas ng presyo nang walang paabiso or abiso nila. So kakausapin po natin sila para linawin, at meron po kasi tayong napag-usapan or meron kaming napag-usapan bago magsimula yung aming transaction or yung aming pagiging uh, pagsusupply sa kanilang negosyo. So pupuntahan po natin na magbibihis lang po ko para ayusin yung problema sinasabi po nila at nang malinawa na hindi po kami basta-basta nagtataas at hindi po kami basta-basta nagdidesisyon ng ganun-ganun na lang. So masasabi ko lang po, uh, hindi po kami nagtataas at mas mura po kami kaysa po sa mga ibang uh, nagbi-business ng egg or mga produktong meron din kami, ano po, no? Lagi, lagi po kaming iwan sa pricing. So ngayon po pupuntahan natin at makikipag-usap para maging maganda naman yung relasyon namin, namin or tayong mga nagninegosyo or mga kliyente namin. So let's go! So ayan guys, no, nandito na tayo sa location natin. So tatawagin ko lang si ate, no. So ayan guys, no, pag-uusapan namin yung kanilang reklamo. So update ko na lang kayo, hindi ko ipaparinig yung usapan namin kasi ito ay nirerespeto ko yung private usapan namin, no. Doon sa mga nagninegosyo para maging aware din kayo. So update ko lang po kayo mamaya.
A few moments later.
So ayan guys, no. Ah, nakabalik na nga po ako dito sa amin. So kakapark ko lang ng ating pangnegosyo van. So update ko kayo sa napag-usapan namin kanina nung aking isang customer, ano po, no. So nakalimutan po siguro nila na meron po kaming usapan na Pagka po nagtaas ako ng presyo, uh, ayun po ay dahil tumaas po ang presyo din sa kinukuhanan po natin sa mga farm. So far, hindi naman tayo basta-basta nagtataas at yun, pinaalala natin na sila yung mag-a-up, uh, magme-message tungkol sa kung may pri- price update. So, sinabi natin yon. So, mabilis naman po silang kausap at nalinawan naman po. At isa po sa binanggit ko po, doon po sa concern nila, bakit po kami nagtaas ng presyo ng walang paabiso. Uh, sinabi ko lang din po doon, ako po bilang isang negosyante, pag po mataas ang, kuku- ang kukuhanan po natin ng produkto, ng egg or kung ano man yung mga produkto meron tayo, kailangan ko rin po magtaas. Pero hindi naman po ako basta-basta nagtataas ng ganun-ganun lang or sumasabay. Kung nagtaas man po ako, ayun, karapatan po nila magtanong. Hindi po pag nagtaas po ako, lahat po sila ay i-message ko isa-isa. So medyo ano naman po sa atin yun, ano. Sila po yung mag-message para humingi ng update kung may updated na tungkol sa pricing ng mga ano natin produkto. Uh, mabilis naman po silang kausap at mabilis naman tinanggap nila yung explanation natin na ayun, hindi po tayo basta-basta nagtaas at kung ibabangga nila yung presyo namin sa labas, mura po pa rin kami, mas mababa. So ayun, ganun po natin pinangangalagaan yung ating mga yung ating mga regular customer, mga customer. Kailangan natin sila kausapin kasi kailangan din natin sila unawain, ano po, no? Gawa ng ang lahat po ay busy. At naintindihan natin na busy din po sila sa kanilang negosyo. Lalo-lalo na yung mga restaurant, canteen. Busy po yung mga yan, kaya inuunawa po natin. Tapos, sinabi natin na para makatulong ang Something Nicer sa kanilang negosyo, nakikipagtulungan na kaming kausapin or kausapin kami ng kanilang mga chef or mga staff na kung ano yung kailangan nilang ipa-advance na produkto natin na sinusupply natin sa kanila, pwede naman para hindi na rin maabala yung pinakang kausap natin, yung may-ari ng uh, restaurant or ng kantin ng kumpanya.
Ginagawa na natin ng paraan yun para makabawas sa problema nila. So maganda na po, naman po yung usapan, mabilis po silang kausap at naging maayos naman po ang usapan namin na po. No? Wala nang tanong-tanong na ano yung ganito, ano yung ganyan. Ah, wala na po. Nung kung ano yung pinaliwanag ko, ano yung in-explain din nila, sinagot naman po natin, sinagot din nila yun. At nagkaunawaan naman. At yun po, tuloy pa rin po ang ating pagsusupply. So maraming maraming salamat po sa inyong panonood. At sana nakakuha po kayo ng magandang tip sa ginawa ko po, no. Nakikipag-usap tayo sa mga customer natin para maging maganda relasyon natin at tuloy-tuloy yung ating transaction sa kanila para tuloy-tuloy din ang ating um, pagpapaunlad ng ating negosyo. So maraming maraming salamat po sa inyo. Peace out. So ayan guys, bago po maputol ang video na ito, nais ko pong abangan nyo ang susunod kong i-upload. At bakit ko po sinasabi na mas mura ang aming produkto kaysa sa mga public market or yung tinatawag nating palengke, uh, i-explain ko po doon para magkaroon po kayo ng idea. So, peace out!